So alam nyo ba guys na nagawa na po ang pinangako ni P B B M na twenty pesos per kilo na bigas? Imagine that, nagawa na guys. Alright, let's go. Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. At tama po ang sabi sa akin ng mga nag-message sa akin. From political to gaming daw. Pero hayaan nyo na ako guys. At least meron naman tayong social issue sa mga contents na gagawin ko. Ayos ba? But for now, i-customize ko muna ang karakter ko kasi meron na akong Miguel. Oh yeah. Okay. Let's go. Ayun, meron na akong skin ng baril na ganito. Ayos ah. Ano ba to? Okay. Customize muna natin si Miguel syempre. Yung kay Andrew. Miguel tayo. Yeah. Ibayin natin yung sombrero niya. Okay, tapos yung sapatos. Yung mga pormahan, Brad, no? Okay, long pants. Ibahin ba natin? Uh, yan lang siguro yung dati. Yan lang siguro yung dati. Ayos na yung dati, guys. Lagyan natin ng shades para ayos yung pormahan, di ba? Okay. Ano ba to? Okay. Hmm. Ano ba to? Hmm, wala lang. Okay, let's go. Battle Royale na tayo mga idol. So kung napanood nyo guys yung last video ko, eh totoo po yung sinabi ko po na proposal ko po sa mga mobile gaming companies. Totoo po yun. Na kaya kong gawing five to ten times ang annual or yearly revenues ng mga mobile gaming companies na to. Guaranteed yun guys. Wala pong halong pambobola yun. <laughs> Itong Garena Free Fire, ang revenues ito last year ay nasa five hundred million dollars lang. Pero sa mga previous years nila, billions of dollars ang revenues nito eh. Dahil daw siguro na ban sa India kaya ganun. Hmm. Pero pag in-implement po nila ang idea ko, sigurado akong pwedeng abutin hanggang five to ten billion dollars ang revenue nila annually.
Battle Royale. Battle style.
Ganun po katindi yung proposal ko mga idol. Okay, let's go! Eject na natin yan. Saan ba tayo punta? Sana maraming baril yung mapuntahan natin. <laughs> Kaya ko nga po na-contact si Forrest Lee Xiaodong, di ba? Pero ayokong, ayoko kayong i-spoil guys kung ano napag-usapan namin. Kaya kung gusto nyo malaman, panoorin nyo po yung last video ko bago ang video na to. Ayos ba?
Tayo banda. So yung billion dollar worth of proposal ko na yon ang dahilan kaya ako po kinokontak ang mga C E Os ng mga mobile gaming companies para i-share sa kanila ang idea or proposal ko na to na wala pang nakakagawa sa kahit na sinong mobile gaming companies, mga idol. Kaya gusto ko po talagang i-share sa kanila to. Kaya swerte po talaga na magiging kong partner sa idea na to kasi billions of dollars ang pwede namin kitain sa idea or proposal ko na to. Yun, meron ng baril. Pucha, instant billionaire kami parehas. Siya naman ay multi-billionaire agad pag na-implement namin ang idea ko na to. Pucha, wala pa rin kalaban ah. So guys, kaya kung may kakilala kayo na nagwo-work sa Moonton or sa Garena o kahit saang mobile gaming companies, ipagbigay alam nyo po ako sa kanila guys, okay? Na may proposal ako sa mga mobile gaming companies nila na makakatulong sa kanila na madoble o matriple o maging sampung beses pa ang annual revenues nila. Ayos ba guys? So kung sino guys ang makakagawa nun at naging kayong tulay para may makausap akong C E O ng kahit na anong mobile gaming companies, may ayuda kayo sa akin monthly. Pag na-close ko ang partnership deal sa kanila, promise ko yun sa makakatulong sa akin. Ayos ba? Kutsa, wala man ang kalaman-laman itong lugar na to, grabe. Uy, may kalaban, may kalaban, may kalaban. Eh, puta, guys, wala pa akong gamit na baril, walang hiya. Mm, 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 mm. You're dead. So uulitin ko po ang panawagan ko guys, ha? Kung sino man ang makakatulong sa akin na may makausap akong C E O ng kahit na anong mobile gaming companies at na-close ko ang partnership deal sa kanila, may monthly kayong ayuda sa akin. Sure ball yun mga idol. Pero yung mga mobile gaming companies pala dapat sikat, gaya ng M L, itong Free Fire, yung C O D, yung P U B G, mga ganun. Dapat sikat. Oh, meron kalaban doon. Mm, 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 mm. You're dead.
Double kill.
Gaya po ng Moonton Company, Diyos ko, two hundred million mahigit lang ang pinakamataas na annual revenue nila. Pag na-implement nila itong idea or proposal ko, pucha, bilang kayo ng sampu hanggang twenty times sa kinikita nila ngayon. Ganun po katindi yung proposal ko na yun mga idol.
Sure na sure po ko dun. Oh, drive tayo. Game, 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 game. So guys, kung may kakilala kayo ah, na pwedeng makatulong sa akin, na may makausap ako na C E O ng kahit anong mobile gaming companies ah, may ayuda kayo sa akin monthly. I-P M nyo lang dito sa page ko guys, sa Mister Riyoh Channel, okay? Oh, merong kalaban doon, merong kalaban doon. Mm, di pa nabangga, walang hiya talaga oh. Mm, mm. Ay, wala na naman akong baril. Ano ba yan? <laughs> Mm. Mm, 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 mm. You're dead.
Triple kill.
Okay, third kill natin mga idol. Oh, hinaan natin ng konti. Hmm. Ikaw ka, ano ginagawa mo?
Quadra kill.
Hindi looting ang labanan dito, boy. <laughs> So alam nyo ba guys na nagawa na po ang pinangako ni P B B M na twenty pesos per kilo na bigas? Imagine that, nagawa na guys. At meron na tayong baseball bat. Totoo po ang narinig nyo guys. Nagawa na po yung pinangako ni P B B M na twenty pesos per kilo na bigas. Pero po sa kasamaang palad, hindi po si P B B M ang nakagawa ng pinangako niya na twenty pesos na per kilo na bigas mga idol. Yun lang. Oh, may kalaban doon, may kalaban. Ay, di pa nabangga. Ano ba naman yan? Mm-mm. Ay! Kailangan pala nakaready lagi ang baril. Mm-mm, mm-mm. Saan ka punta ha? To the moon, road trip, brum brum ha?
Dominating.
Dahil ang nakagawa ng twenty pesos per kilo na bigas na pinangako pa lang ni P B B M ay wala pong iba kundi si Congressman Bing Maniquis ng Zambales. Siyempre katuwang niya po dito ang Tingog Party List, si Gov Ebdane at si Mayor Hart Jeresano. Saan ba tayo punta? Oh, meron na namang namamaril, meron na naman namamaril sa inyo. Yun, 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 yun. Ikaw, sawa ka na sa buhay mo, Brad. Hmm. Two bullets, Brad.
Unstoppable.
<laughs> Naganap guys ang Kong Nanay Bing Maniquis Rice Subsidy Program sa bayan po ng San Felipe last July twenty-one, twenty twenty-two na kung saan six thousand po na family heads ang nabigyan ng pagkakataon na makabili ng sampung kilo na bigas na twenty pesos per kilo mga idol. Op, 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 meron na naman kalaban. Saan naman namamaril na yun, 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 yun. Sawa ka na sa buhay mo, Brad, ha? Sawa ka na sa buhay mo. Mm, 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 mm. Ala, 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 ala. Walang tumatama, walang hiya. Ala, ala, ala. Ano yun? Mm, mm. Kailangan pala di nakascope.
Rampage.
Walang hiya. So saludo po ako kay Kong Maniquis dahil po sa twenty pesos na per kilo na bigas na ito. Napakalaking tulong po nito sa bawat Zambaleño at sa lahat po ng naabutan po ng twenty pesos per kilo na to. Imagine umaabot na ngayon ng singkwenta mahigit ang bigas per kilo. Pero dahil nabentahan kami ng twenty pesos per kilo na to ng sampung kilo, aba, ang laki po ng natipid namin.
Kaya maraming maraming salamat po talaga sa inyo. At tingin muna kung may kalaban. Saan tayo? Oh, meron akong naririnig, Brad. Uy, saan na naman yun? Saan yun? Saan yun? Saan yun? Saan yun? Mm-hmm, yun, yun, yun. Nakita kita. Mm-hmm, nakita kita, boy. You're dead.
Killing spree!
So yun po ang dahilan kaya ang swerte po talaga namin mga taga Zambales sa congresswoman namin eh. Imagine na unahan niya pang gawin ang pinapangako pa lang ni P B B M na twenty pesos na per kilo na bigas, no? Napakagaling. Mm, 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 mm.
Killing spree!
Headshot na naman yung boy. <laughs> Ewan ko sa ibang bayan dito sa Zambales kung nagawa na rin ito ha, pero dito po kasi sa amin nagawa na. Imagine pinapangako pa lang po yan ni P B B M guys ha, uulitin ko. Nagawa na po ng congresswoman namin dito na si Nanay Bing Maniquis. Kaya, ako, sobrang swerte po namin, yun lang masasabi ko. Maraming maraming salamat po sa iyo, Kong. The best po kayo. Oh, may kalaban ba doon? Saan ba yun? Oh, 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 sa likod ko pala. Mm, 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 mm. Mm, mm.
Killing spree!
You're dead. Nakaka ten kills na tayo mga idol. Laki pa rin ng safe zone, grabe. And in fairness po sa bigas, napakasarap mga idol. Hindi siya yung gaya ng mga N F A na binibenta noon na may amoy na, durug-durug pa. Alam niyo naman siguro ang ibig ko sabihin. Siyempre, di naman po kami ganun kayaman. Nakakabili din po kami ng N F A noon dahil pagkain po ng aso namin. No, oh, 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 may namamaril na naman. Mm, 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 mm. Mm, mm, mm. Alalalala, buhay pa rin siya. Alalalala. Palit tayo ng baril.
Killing spree!
Mm, makulit ka. Buhay ka pa, boy. So kayo guys, naranasan nyo na ba na mabentahan kayo ng opisyal ng gobyerno nyo ng twenty pesos per kilo na bigas? Kasi kami sa Zambales, naranasan na po namin eh. Kayo ba? Sana kayo din, no? Sana oil. Okay, palit tayo ng baril, guys. So shout out po sa mga public servants ng Zambales. Maraming maraming salamat po kay Kong Nanay Bing Maniquis, sa Tingog Party List, kay Gov Ebdani, kay Mayor Hart Resano, sa hatid ninyong kalinga at serbisyong may puso sa bawat Zambaleño. Mabuhay po kayong lahat. Oh, may kalaban ba doon? Mm. Oh, mm, mm.
Killing spree!
Two bullets, yo.
Okay, saan pa ba yung iba? Grabe, quinse pa kami. So guys, yung announcement ko kanina ha, sure na sure po yun, okay? Na kung sino man ang makakatulong sa akin na may makausap na C E O ng kahit na anong mobile gaming companies, may ayuda sa akin monthly. Hindi pala, dapat pala yung mobile gaming companies parang M L or Free Fire, basta sikat na game. Okay? Oh, may namamaril na naman. Sakit nun ah. Saan na yun? Ikaw, sawa ka na sa buhay mo, boy. Hmm.
Killing spree!
Two bullets ka lang, boy. Dalawang bala ka lang. <laughs> I-P M nyo lang ako, guys, kung may kakilala kayo, okay? I-P M nyo lang ako sa page na to, sa Mister Riyoh Channel sa F B. Okay ba, mga idol? Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Ikaw, ikaw, ikaw.
Killing spree!
Mm. You're dead. <laughs> So kung may mga gusto kayong itackle nating issue, mga idol ha, i-message nyo lang po ako sa page ko po na Mister Riyoh Channel. Ayos ba, mga idol? O sa kahit anong Mister Riyoh page. Hindi lang kasi isa yan eh. Tatlong page yan. So kahit saan doon, i-message nyo lang ako, mga idol. Grabe, ang lawak pa ng mapa. Ang dami pa namin. Oh, may namamaril na naman. Saan yun? Saan yun? Yun, yun, yun. Nakita kita, boy. Mm, mm, headshot kita. Headshot natin. Mm, three hundred eighty-three yung damage.
Killing spree!
<laughs> Grabe. Alala ko nga last time po, Tris, ang dami naging message sa akin ng kung ano-anong mga topics lang ang gusto nilang itackle ko eh. Imagine, pinapatackle nila sa akin yung issue kay Rendon Labador, kay Vice Ganda, yung nangyari sa Eat Bulaga. Alam niyo yung mga ganong mga topic, Putris na yan. Out of this world. Pero ayos lang yun. Ikaw, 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 sawa ka na sa buhay mo, boy, ha?
Killing spree!
Pero ayos lang yun kung yun po ang gusto ninyong itackle kong topic, okay lang yun. Yun ang trip nyo na magagawa ko, di ba? So shoutout po sa asawa ko na wala nang mas gaganda pa. Siyempre sa anak ko na pogi, sa mom and mama ko sa Bicol, at siyempre po kay Idol Senator Bong Revilla Junior Belated happy birthday po sa inyong tatlo. Dahil magkakasunod po kayo ng birthday. Oh, may kalaban doon. Mm. Mm, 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 mm.
Killing spree!
You're dead. <laughs> Okay, nakaka seventeen kills na tayo mga idol. So shoutout din po sa mga ka-B five ko, kina Jason, Irben, Darrell, and Ian. Sa mga kagrupo ko sa Dagtang Lason, kina Kadena and Marbugs, kapit lang mga tol, aangat din tayo sa buhay ng sabay-sabay. Pangako ko yan sa inyo. Manalig lang tayo sa Diyos mga idol.
Tama.
So, mga kalaban, grabe. Laki pa ng mapa. Oh, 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 merong kalaban, merong kalaban. Sakit nun, boy, ah. Mm, mm.
Killing spree!
Pipitik-pitikin lang kita, boy. <laughs> You're dead. So, shoutout din po sa mga ka-echo ko na dating Elite Clan Olongapo, ngayon Eagle Club Olongapo na. Kina Jojo, aka Tupac, kay Miss L, Blackheart, Lovable, Placido, Warlock, Aisa, at sa lahat po ng mga katropa ko sa Echo na hindi ko nakilala dahil ang tagal na po natin din nagkikita. Shoutout sa inyong lahat mga idol. Sana magkita-kita pa tayo ulit. Pero hindi ko na makita kung nasaan ang mga kalaban. Walang hiya, anim na lang kami. With eighteen kills.
Yeah!
Pero ang laki pa rin ng mapa, hindi pa rin siya nag-shrink totally. Teka lang, ano ba to? Alam ko slide to eh. Oh, yun, yung use natin. Oh, <laughs> walang gato sa Counter-Strike mga idol. Napakaastig oh. Woo! Uy, may kalaban, may kalaban. Baka, baka barilin ako. Aray ko. Hmm. Ikaw, uubusan ka rin ng bala, boy. Mm, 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 mm.
Killing spree!
You're dead. Hindi mo kaya, boy. Kalaban ba yun? Mm, mm. Ay, hindi. Hindi siya pumupula eh. Hindi pumupula. <laughs> So, hindi pala kalaban yun. Okay, let's go. May kalaban dun ah. Sana manalo tayo, guys. Uy, aray ko, sakit. Oh, oh, uy. My God, I'm dead. An Andiyan pala sa taas ang walang hiya. Grabe. Good luck sa'yo, boy. Mag-abang ka dyan hanggang bukas. <laughs> Buisit ka. Pero naka nineteen kills pa rin tayo, mga idol. Not bad, di ba? So paano guys? Kita-kits po tayo ulit sa mga next video. Gaya po ng sabi ko sa inyo, sunod-sunod na po ang vlog ko. And shoutout din po pala sa Randy's Bakery na kung saan favorite ko talaga ang mga tinapay nila dahil sobrang sasarap. At sa lahat ng mga nakakilala sa akin sa San Felipe, sa mga tropa natin dito sa pilahan ng tricycle, at sa lahat po ng mga tropa dito sa bayan ng San Felipe, shoutout po sa inyo lahat mga idol. So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next video. Okay ba?